Actually, itong katanungan ko to, na nasagot mo na, uh, slightly, ano, but kapag nagkaroon ng disaster, may recovery plan ba tayo, ah, sir?
Ayun po, ah, tulad po ng banggit ko kanina, Sir Randy, na meron po tayong daily backup. Sa kasi po sa I T na katulad natin, ang cybersecurity po, security po ay isa sa pinakamahalagang ah, protection natin sa ganitong klase ng negosyo. So may data recovery po tayo using nga po yung backup natin, at ang maintenance plan po natin ay ganito po. Ah, every day po kasi binabackup natin yung sistema niya. Lahat po ng database ng ating mga kliyente. Pagkatapos po, weekly, ibinabackup naman natin yung buong server.
Mm.
So imagine nyo, yung buong server, ibabackup natin. May tinatawag po na masyadong technical kasi ako eh.
Mm.
Kaya sana po, pasensya na lang <laughs> kung mag ano, pinipilit ko pong maging layman term yung aking mga sinasabi. So ang mangyari po niyan, pagdating po ng linggo, ibabackup natin yung buong server. So meron po na tinatawag tayong differential backup sa complete backup. So everyday meron yan tinatawag na differential backup. Ibig sabihin, kung ano na yung pagkakaiba kahapon sa ngayon, yun lang yung ibabackup niya. Then pagdating po ng linggo, buong software na o database na ang binabackup natin. So pagdating po sa sa disaster sa disaster recovery, yun po, ire-restore na lang po natin yung mga backup na yun.
But, sige po, sige po muna.